Oh, mga kabarya, papagawa natin yung motor natin, nagkabali-bali. Ayan, yan yung aking service. Papa-welding mo natin para magamit ng maayos.
Walang talaga problema.
Kumakalampag eh.
Kumakapit ito,
Yan, eh, tanggal. Yan po, yung nasa loob. Yan, oh, tanggal. Kaya pag maandar po, kumakalabog. Pawe-welding po natin. Ayan po yung aking motor. Yan. Yan, pinuporma na yung welding para magawa.
Diba, ganun. Magtatakpan kita.
Eh, kailangan po nito eh ma-welding ng maigi. Kasi yung winelding ni, ano pangalan nun? Agad natanggal. Yan.
Bago na may magwe-welding ngayon.
O dalawang tuldok na, tapos na yata. <laughs>
Bukas,
Ano
bukas, balik ulit, tanggal.
Tagal mo kumuha, di ba? Pinagawa mo, pinasadya mo yan. Dapat nagpasadya ko, puro malalaki ng bakal na yan.
Eh, yan lang ang ginagamit nila eh, kaya <laughs> diyan na uwi. Kamahal pa po niyan, 25, walang gulong.
Naubos na, naubos ni Rena.
Mga wala to, mga ano lang to, mga 2 linggo.
Eh, talagang mapanilaitan eh. Na maraming tirantahan talaga na. Di mo makuha na eh. Pagka di mo na-presyon yung butas na eh.
Talagang ano, sa sobrang ulan, nagkabutas-butas ng kalsada.
Okay na. Wala yung welding rod.
Ah.
Eh, pag umuwi ako, uwi rito eh.
Ba talagang pauwiin mo yan? Ang istorbo puta na, di, pumunta kayo, hindi pa din niyo kasi dinala.
Pagkasumakay ako dito, mauna pa yan.
Ah, eh pumunta kayo sa Carlos, hindi niyo dinala.
Tumali ko.
Yan.
Oh, dapat napunta ka sa Carlos, sasama niyo na eh.
Sa San Carlos ba sila umuwi?
Hindi, sana. Eh nagpunta, dumalaw sila sa Carlos. Hindi pa iniwan doon sa kay Kwan yun. Pandak na ito.
Saan ka nagpa-bend niyan?
Sa hacienda.
Sa ano, paano ko ba sa ano ng LTO?
Ha?
Sa LTO?
LTO.
Hindi na.
Marami akong kakilala doon.
Hindi na, hindi na.
Bakit?
Maano pa kaya ba kung kay tatay na yan?
Eh,
Baka natabunan na kay Mercado yan eh.
Alin ba yung ano, Rosie?
yun yung pajama. Yung pajama tanda.
Kay Mercado yun eh.
15 taon na tayo.
Natakay na rin yan. Bagay, dyan lang na.
Oh, kulang pa ako nun. Di na ako siningil. Noong araw na inulog ako, nagkulang ako, di na ako siningil. Di na ako binalikan. Hindi na makalog.
Testing natin, testing, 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 testing. Wala na, na eh.
Yan.
Wala na.
Kinakalampag na pong kusa.
Oh. Huwag natin. Kaya tatanggal yun eh.
Hindi sa kaldag, sa daan.
Oo, eh.
Pagka kasi natanggal yun, matatanggal din yung gilid na yun.
Wala na, bubulok na ano mo.
Nabubulok na.
Isaw na, oh.
Oo, ano na, tutaw na.
Hindi nalilinis eh.
Kailangan nililinis mo rin ilalim.
Oo.
Isaw na ito yun.
Eh, kung malinis yan, eh, minsan isang taon eh.
Ayun o. Bubulok na.
2 taon pa lang.
Kailangan binabaras mo ganyan.
Tatlo na.
3 taon na.
Mahigit.
Kailangan binabaras mo ganyan.
Oh.
O, mga kabarya, hanggang dito na lang yung aking video. At salamat po sa inyong panonood.
Ah!
Sa huli, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.